Hi guys! Dahil mabait ako, may nagbigay sa akin ng biyaya. Ayan. Tingnan natin kung anong laman. Ayan guys. Ilabas ko na. Wow! Paborito kong mangga. Ayan. Ano to? Ah, candy. Bagay sa pag magla-live ako, mawala ang antok. At ito naman, original kiddie. Ah, salamat eh. Hindi ko na babanggitin kung sino ka. Alam mo na yon. Hala, si Dugi. Ano ba yan si Dugi? Gusto ring ano, sumali. Ito pa guys. God bless you, te. Ayan. Ayan. Marami pa dito sa loob guys. Ah, mal- Ayan, mayroon pang isa. Organic veggie noodles. Ay, di ko pala napailawan. Tapos, ay, biscuit. Yan. Tamang-tama, mahilig kami magpapak ng biscuit. Ano ba naman to si Dugi? Gusto rin pabida sa ano? Gusto rin maging bida. Mamaya ka lang, J K. <laughs> Ayan. Biscuit. Ah. Ganyan pag mabait, guys. Maraming biyaya na darating. Niulit ko, thank you sa nagbigay. Te, thank, thanks sa na mga nanonood. <laughs>